Ngayong twenty twenty-five, mapapanood na natin ang highly anticipated second season ng Kapuso Action Adventure Series na Lolong, Bayani ng Bayan. And tonight, maglalaro ang cast ng Lolong starting with the team sa aking kanan, ang team ah, Atubao. Team Atubao, pinangungunahan ng actress and former beauty queen na si Miss Alma Concepcion.
Hello!
Welcome back, Miss Alma.
Thank you, thank you. So nice. At saka excited kami.
Yeah.
Thank you.
Pag sinabi kami, sino-sino po ang makakasama natin sa Team Atubao, Miss Alma?
Yes, Karenina. Kai, and of course, Don.
Ayan. Okay, pag sinabing Atubao, una-una, pag sinabi Atubao, yun ay grupo ng uh, tribo.
Tribo. Tribo na naninirahan sa Isla Pangil na merong special powers. Kaya abangan nyo ang Lolong mamayang gabi.
Mamaya na.
Yeah!
There you go. Nako.
Para makita nyo kung anong special powers namin. Pero may special powers din kami today.
Oh, I'm sure. Special power sa pagsagot ng top answers, baby. Good luck, Team Atubao.
Thank you.
Hindi rin magpapatalo ang Team Tumahan. Tumahan. Team Tumahan. Ang kanilang team captain, wala iba ko, di si Ginoong Pancho Magno. Hey, Pancho. Welcome back, Pancho.
Okay, kinakabahan ako dahil kailangan makuha namin ito ngayon.
Kayang-kaya niyo yan. Kayo pa ba ang Team Tumahan? Sino-sino bang kasama natin dyan, Pancho?
Yes. Role ko dito is Franco and sana abangan nila kung anong atake dito sa role ko kasi medyo lahat kami mga ganda yung role.
Ay, Sigurado ako dyan.
kakaiba. Si Boom ay Senior Inspector De La Vega.
Yes, sir.
Miss Ruby is the mayor of parlor sa Tumahan Village. And Nico as Boy Kamot. So I'm sure,
Uy, Boy Kamot. Interesting characters and Interesting name of places.
yes.
Team Tumahan, yun yung lugar ninyo.
Yes, that's the yung kung nasan yung lahat ng Atubao, yung village nila.
Ano bang meron doon? Nakakaiba? Ano ba? Misteryo ba dyan?
Nandun si Lolong.
Doon siya nakatira.
Nandun si Lolong. Kaya wala si Lolong, kami meron.
May mga powers.
Meron kami dakila. May dakila kami.
Ah, may dakila ah,
Normal people lang. Yung ano, yung mga...
Walang powers.
Oh, yung iba may walang powers. Oh. Pero nas, napuntahan kami ng mga team ng mga Atubaw.
Kaya gano'n, nakipagsalamuha sa
Nakipagsalamuha. Pero yung iba, dapat hindi malaman na Atubaw sila.
Ba?
So tanungin niyo kung ako ang nakakaalam kung sino yung Atubaw.
Ganon.
Ayan. Si Mamang Auring.
Miss Ruby Ruby, pati ang sagot sa top answer, baka maalam niyo rin sigurado. Anyway, guys, good luck. Alright, you got this. Yeah. Good luck. Team Atubao.
Go, Pancho.
Eto na. <laughs> two hundred thousand na at stake, kaya umpisahan na natin ang laro. Let's call on Alma and Pancho to play round one. Tara.
Good luck! Nag-survey kami ng isang daang Pinoy, the top five are on the board. Kung haharap ka sa salamin sa hating gabi habang hawak ang kandilang may sindi, ano raw ang makikita mo? Go! Alma.
Ang mukha ko.
Siyempre. <laughs> Ibang tao. <laughs> Tama naman ang mukha mo. Top answer. Miss Alma, pass or play?
Play!
We're gonna play. Come on, let's play round one. Karenina, haharap ka sa salamin sa hating gabi habang hawak ang kandilang may sindi.
Yes.
Ano raw ang makikita mo?
Multo.
Multo.
Diba? Good answer!
Ano gagawin mo pag nakita mo yung multo?
Ah!
Ayos, good.
Good answer! Good answer!
Yes. Again, ha? Meron, ano, ano, no, coaching, ha? Pwedeng ano daw kasi, baka kasabihan o kaya nangyari talaga sa'yo. Kung haharap ka sa salamin sa hating gabi habang hawak ang kandilang may sindi, ano raw ang makikita mo, Chay?
Ah! Wait lang, ah. Ha?
Okay lang, okay lang, okay lang. Ito, again, harap ka sa salamin, may hawak ka ng kandilang nakasindi, ano raw makikita mo?
Espiritu.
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 Parang multo, pero mas lumilipad.
Bloody Mary.
<laughs> Espiritu. Kasama na sa multo yun. Tumahan, team Tumahan, pwede na kayo mag-usap-usap. Miss Alma, again. Um, hating gabi, may hawak kang kandila, tumitingin ka sa salamin, ano raw makikita mo?
Manananggal.
Wow! Manananggal? Walang manananggal. Guys, Team Tumahan, ito na pagkakataon.
Yeah, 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 yeah.
Mister Nico Manalo?
Oh.
Okay yun sa'yo? Hindi, Nico, Nico, okay ba yun sa'yo?
Ah, uh, oh, okay ako. Sige, feeling ko makikita namin yung ano, yung kandila.
Yung kandila. Kung may mukha.
Ako, yung usok. May usok. Diba? Usually ganon.
Usok parang kandila. Paring boom.
Bahala kayo sa buhay nyo. Hindi. Yung ano, reflection.
Reflection.
Kandila din.
Kandila rin pala. Pancho, isang tamang sagot lang to ha. Again, kung haharap ka sa salamin hating gabi habang hawak ang kandilang may sindi, ano raw makikita mo?
Kandila.
Kandila. Basic. Actually, yun ang pinaka-safe. Andyan ba ang kandila?
Next, tignan natin number five. Ah, magkaiba kasi ang uh, manananggal at aswang. Ang aswang ay nag-iiba-iba ng anyo. Ang manananggal, alam niyo naman yung itsura ng manananggal. Anyway, number three,
Aswang multo parang pareho.
anino. Yung anino. Pero buti na lang yung kandila yung pinili ninyo. Anyway, kagaya sa Lolo, ma-action agad dito sa round one. Pero syempre, ang nakakascore pa lang ay ang Team Tumahan. May eighty points na po sila.
Bro.